Dito, mga kababayan, papasyal muna ako ng Kalinga. Titestingin ko itong aking nabiling motor. First time ko mag-drive ng paahon. Dahil di pa naman ito natatagalan sa akin. Mga kagala, may pupuntahan lang ako sa taas. May bibisitahin akong tao. Ito ay yung Barangay Osmeña. At ito, pagliko na ito ay punta itong Kalinga. Yan, ahonin. Ako nga pala ay nagpapasalamat sa waiting. Kahit para paano, pinatama niya ako, kaya nagkaroon ako ng souvenir. Bihira man akong tumaya. Bihira ang tama, pero malaki-laki naman ng konti yung tinamaan ko, kaya ako nagkaroon nitong service. Up, pasaway na aso yun, ah. Buti at padahan-dahan lang yung takbo ko. At yan, nadidiretso kong ito, ito ay kung kumpanya. At ito ay sa kanan, ito yung papuntang Kalinga. Tirik talaga ang daan dito. Kailangan dito padahan-dahan lang. Yung mga napapansin ko dito, ibang driver ay mabilis magpatakbo, pero ako ayaw ko. Kahit ako masanay na, laging ingat lang sa pagdadrive. Hindi naman natin kailangan ng mabilis. Makakarating din tayo sa ating pupuntahan. Yan, puro pakanan, puntang Kalinga yan. At itong sa kaliwa ay puntang Petisan. Bisitahin ko lang yung tiyuhin ko dito at ako may itatanong.